Ito na nga, this is it, pansit.
Ano maingay? Nagbabasa ako.
So, ito na nga guys, masyado siyang serious, nakapokus. Ito yung one of the candidate namin.
Ba't ginagalingan?
Basta yung papasa bukas yung magpapakain.
Ah?
Maliit na bagay.
Yes?
Ay, ingay niyo.
Mga ano yan, mga, ito yung mga papasa guys.
Makita sila,
Kalmado lang. Kalmado.
Gaga, kasi kung ano yung sino yung nauna, sila yung hindi natatawag ng, ano, dapat nauna tayo doon, sila yung, sino na una yung natatawag eh.
Binubunot yung resume eh. Sabi.
Ay, kaya nga may resume eh.
Kaya ay nagpasa kahapon ng mauna.
Ito talaga sila, hindi naghanda yan sila. Perfect na yan.
Ay, perfect yung mga brain niya.
Hindi, mga TL na rin yan kasi.
Mga TL ba to?
Wala, hindi ako mag-ano. Bigla ko niya makakatuloy.
Ano yung erase mo?
Nahilo.
Oo.